What's up mga idol? Magugulat ang lahat dahil sa balitang ito. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Para sa mga hindi nakakaalam, nagpa-practice ngayon si Mikey Williams sa Amerika. Sobrang puspusan daw talaga ang ensayo na ginagawa niya, dahil pinaghahandaan talaga niya ang paparating na bagong PBA season. Para sa kaalaman ng lahat, Governor's Cup ang mangyayari ngayon, kaya naman ang TNT Tropang Giga ang defending champion, at dedepensahan nila ang title nila para sa conference na ito, kaya nga sobrang nag-iensayo si Williams dahil gusto niyang mag back-to-back champion. Sa kabilang banda naman, sa loob ng matagal na panahon, sa wakas ay mukhang bumabalik na ang dating Terrence Romeo na nakilala nating lahat. Medyo nag-iba na kasi simula nung nagkaroon siya ng injury, at tila naging injury prone na siya. Pero ibang-iba nga si Terrence ngayon, dahil alam naman natin na dapat ay kasama sana siya sa Gilas para sa SEA Games, pero hindi lang natuloy dahil nagkaroon ng problema sa committee, pero sobrang kondisyon daw ang katawan niya. Sinabi na nga mismo ni Coach Tim, na ngayon lang niya nakitang ganito kakondisyon itong si Terrence Romeo, at puro papuri nga ang sinabi nito sa kanya, ibang-iba daw talaga ang Romeo ngayon at sobrang magaling daw talaga. Kaya naman ayon sa source, sign and trade daw ang ginawa ng SMB sa kanya. Ang dahilan kung bakit pinapirma siya ng 2 years contract ay para manatili ang rights niya sa SMB, at hindi siya pwedeng lumipat sa team na gustong kumuha sa kanya. Ang plano nga daw ng SMB ay gawin siyang trade asset, dahil nga tumataas na naman ang player value niya. Maraming mga teams nga ang nakatingin kay Romeo at gusto siyang kunin, dahil sa bigla ang pagbalik ng dating laro niya. Dagdag pa ng source, gagawa daw ng trade ang SMB, at gusto nilang makuha itong si Mikey Williams. Ibang level daw kasi ang nilalaro ni Williams ngayon, at handa silang magbigay ng mabigat na kapalit para lang makuha siya. Ayon pa sa source ay ibibigay nga daw ng SMB itong si Terrence Romeo, isang future first round pick at cash incentives. Handa nga daw magbigay ng ganyan kabigat na kapalit ang SMB para lang makuha nila itong si Mikey Williams. Pero kung ako naman ang tatanungin, sa tingin ko ay patas lang naman ang trade na ito, lalo pat may Romeo, isang first round pick at may kasama pang cash incentives sa trade, kaya naman nasa TNT na lang kung papayag nga ba sila sa offer na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, papayag nga ba ang TNT sa trade offer ng SMB? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.